Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng New York Knicks kay Marcus Smart. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks sa preseason. Naipakita na nga mga katrops, ng New York Knicks ang tunay na lakas ng kanilang team matapos makapagpakitang gilas na dito ang kanilang mga bagong players na sina Mikal Bridges at Karl Anthony Towns. Kaya tuluyan na nga po silang nakabuo ng mas malakas na super team na may kakayahang mag-dethrone sa reigning champion na Boston Celtics at makakuha ng kampyonato ngayong season. Ngunit based nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw mula sa isang team insider, ibinulgar nga po nito na nagkaroon nga daw po ang kanilang prangkisa ng internal discussion patungkol sa pagkuha kay Marcus Smart mula sa Memphis Grizzlies sa isang trade. Bagamat man nga daw po wala pang deal ang nagagawa ng Knicks ay willing rin na nga ang kanilang front office na magiging aktibong muli sa trade market sa pagkuha kay Marcus Smart. Ngunit since nga aabot ng $20 million kada taon ang kanyang sweldo ay hindi nga magiging madali para Knicks na kunin ito sa isang trade. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks sa preseason. Matagumpay nga mga katrops, ang ginawang comeback ng Los Angeles Lakers sa kanilang pangatlong laro sa preseason game laban sa Milwaukee Bucks matapos sila dito na manalo sa score na 107-102. Yes, bagamat man nga silang tinambakan ng Bucks sa kanilang naging laro ay nagawa pa rin nga nila dito na manalo sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Rui Hachimura na nagtala ng 14 points, 5 rebounds at 2 steals, Dalton Knecht na kumuha ng 13 points, 8 rebounds at 4 assists, LeBron James gumawa ng 11 points, 6 rebounds at 4 assists at si Anthony Davis na kumana rin naman ng 11 points at 8 rebounds. Ngunit ang tunay nga talaga nagpapanalo sa Lakers ngayong araw ay ang kanilang batang player na si Quincy Olivari na nakapagtala ng 11 points, 4 rebounds at 2 assists kasama na dyan ang kanyang crucial 3-pointer sa fourth quarter sa kanilang ginawang 20-point scoring run para mabura agad ang 15 points na kalamangan ng Milwaukee Bucks sa huling mga segundo ng kanilang laro. Kaya dahil nga sa pagkakapanalo na ito ng Lakers ay tuluyan na naman nga nag-choke ang Bucks at nasayang na naman nga po nila ang nagawang 23 points ni Bobby Portis Jr. at ang 20 points ni Giannis Antetokounmpo sa kanilang naging laro ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.